Ay, andito na naman kami sa bundok. Matagal-tagal kaming hindi nakaakyat. Ito nang nadatnan namin, guys. Oh. Hinog na ang garbanzos. Ah, ano to sa Tagalog? Sigarilyas. Hinog na. Lahat hinog na. Hindi ko na ito tanggalin kasi parang matigas na tulutuin. Pahihinugin na lang natin nang makarami tayo ng, ayun oh. Hmm? Ito may mura. Ito pwede to. Okay. Ayan. Pero yung iba as in magulang no. Ay. Ito hindi ko lang alam kung pwede pa to. Ay, pwede pa. Harvestin. Ito lang naman ang tanim namin na gulay. Ayun oh. Ba, mga hinog na yan. Ay, ano ko na lang. Pang seedling na lang. Yung ano ba yun? Kasi pag bibilhin din to mahal din. Ayan pa oh. Ba? Mukhang hindi na to pwede eh. Tigas na. Ito lang. Tsaka yung hinog. Ay, madamo na guys ang aking kamote. Ha? Ay, malaki ng kalabasa. Ay, kalabasa. Papaya. Tsaka yun oh. Uy, may pako nga talaga pala rito oh. Oh, may pako nga. Wow, ka-nice naman. Sabi walang pako, tingnan mo. Yun oh, kunin kita. Kunin kita pako, nag-iisa ka. Maraming tumubo. Kung kailan nilinisan namin. So, napatunayan ko na may pako talaga oh. Pako siya, di ba? Sa tingin nyo, pako no? Ayan na siya. Naglilinis na siya, guys. So, may pako talaga. Niwala na akong pako to. Hindi ko pa. Ito lang pala. Ay, kasama na yata yan. Ayan o, oh, di ba? Pako yan. <laughs> Hay, kakatuwa naman. Pako. Ay, mga bago kong tanim oh. Gabi. Yan na lang ang tinatanim ko kasi pag mga gulay, bihira lang kaming umaakyat eh. Ay, naawa ako. Ayan, ganito na lang. Ayan oh. <laughs> Kamuting kahoy. <laughs> Pumayat. Bunutin ko kaya yan.
<sighs> Ang aming kubo warak na. Doon oh. Warak na ang kubo. Ano pang silipin ko rito? Aray ko. Ay, naglinis siya. Wala, hindi nakapamunga talaga yung tanim ko rito kondol. Hindi, hindi siya nausukan tsaka yung hindi ba na <laughs> ano yun? <laughs> Oh, ang damo na. Kaya nga eh, mangunguha tayong talbos. Ang aking, hala, bakit to kinukuhaan ng ano, ha? Kinakain. Makapal na ang aking luya. Hanggang dito lang muna guys ang aking video. Kasi maglilinis ako. Walang taga-video ko eh. Maglilinis.